Mga kaiksanyan, ako nga po pala si Sheryl Diana Poliquit. Ito po ay kwento ng ICSA ng kwento ng buhay ko. Ang video na ito ay nais kong ibahagi sa inyo at sa mga kababayan natin na nangangarap na mapagtapos ng pag-aaral. Noong 2017 ay nagpunta ako ng simbahan at saka na may nadaanan ako na taga ICSA. Inoperan ako na mag-aral. Hindi ko pinakinggan yung sinabi sa akin dahil nga sa nagpagawa ako ng bahay. Lipas ang ilang taon ay nagkita naman kami ng kaibigan ko na si Annabella Aragon. Isa po siyang kaklase ko sa high school. So sa akin na, alam mo Sheryl, mas mabuti pa mag-aral ka. Tapusin mo ang pag-aaral mo kaya mas maganda din yun in your future. And sabi ko naman na, hi, wag na kasi priority ako ngayon. Ay kailangan kong matapos ko yung ipagawa ng bahay ko dahil syempre for good na ako. Lipas na naman ng ilang taon ay nakilala ko na naman si Miss Rachel T. Libiano Linggo. Nakilala ko po siya noong nagtrabaho po siya sa bahay ng amo ko. Kasi isa po siyang caregiver at nag-aaral po siya sa ICSA Kuwait. Ewan ko, parang talagang sadyang pinagtagpo talaga kami ni ICSA Kuwait. Hindi ko alam kung ito ba talaga ang destiny ko. Hindi ko alam talaga bakit sa tuwing ako ay umiiwas, meron namang bumabalik. Ilang taon na tinanggihan ko yung offer sa akin, ay meron na namang bumalik. At ito na nga yung offer ni Miss Rachel. Ewan ko ba, hindi ko alam. Talagang mahal ako ng Diyos dahil yun naman talaga yung hiniling ko din sa kanya. Pero hindi ko lang napansin dahil nga sa marami pa akong iniisip. Sila po yung way at daan upang ako po ay makapag-aral dito sa ICSA. Naman si Ma'am Lynn, kinausap niya ako, alam mo ba kung paano ng computer? Sabi ko, naku ma'am, hindi ko nga yun alam. Cellphone, oo, alam ko. Pero yung about sa computer, wala po talaga akong alam dun. Kung hindi nyo po alam kung paano po gamitin ang computer, ay mas mabuti pang mag-aral po muna kayo ng computer secretarial, yung skill. Salamat sa Diyos ay natapos ko po ang computer secretarial. At salamat din sa instructor, Sir Ryan, na siyang nagpursige sa akin na i-push ko to, tapusin mo to. Tapos ko ng mag-computer secretarial ay nag-aral na naman ako ng health Social care. At ito na nga po yung nakikita ninyo na uniform na suot ko ngayon. Maraming salamat din sa instructor ko na si Ma'am Paula Joy dahil mahaba po ang kanyang pasensya na turuan ang isang katulad ko. Sana po ay nagustuhan ninyo ang kwentong ICSA na kwento ng buhay ko. At hanggang sa muli, marami pong salamat at God bless us all po sa lahat.